Panalangin para sa mga pari. O Jesus, ipinapanalangin ko sa iyo ang matapat at maalab mong pari, ang mga lilo at nanlalamig mong pari, ang iyong mga pari nagpapagal dito at sa ibang bansa, lalo na yaong mga nasa kaduluduluhang bahagi ng daigdig, ang mga pari mong nahaharap sa matinding tukso at pagsubok, ang mga nangungulila at nag-iisa mong pari, ang iyong mga bata at may sakit na pari, ang mga kaluluwa sa purgatorio ng iyong mga pari, Higit sa lahat, ipinapanalangin ko sa iyo ang mga paring mahal sa akin, ang mga paring nagbinyag sa akin, ang mga paring nagpapangpisal sa akin, ang mga paring nangunguna sa misa namin at nagbibigay sa akin ng iyong katawan at dugo sa banal na komunyon, ang mga paring nagturo at gumabay sa akin, at ang lahat ng paring pinagkakautangan ko ng loob. O Jesus, alalahanin at ilapit mo silang lahat sa iyong mahal na puso at lagi mo nawa silang pagpalain, ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Panalangin para kay Papa Francisco sa kanyang pagpanaw. Ama ng walang hanggang awa, itinatagubili namin sa iyo ang minamahal namin si Papa Francisco na tinawag mo na sa iyong tahanan. Tikib ng pasasalamat sa kanyang mapagmalasakit na pamumuno, sa di nagmamaliw na pananalig, at sa malalim na pagmamahal sa sangkatauhan at sa sangnilikha. Ipinagkakatiwala namin siya sa iyong pagkalingang magpakailanman. Nawa siyang naglingkod sa iyo ng tapat dito sa lupa, ay magdiwang sa iyong harapan, sa langit ng walang humpay. Kapayapaan kailanman ang igawad ng Maykapal sa yumaong ating mahal. Siya nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Sa mahal na ina, siya ating itagubilin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Isang maganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa sama-sama nating pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya, isama natin sa ating panalangin ang mga sumusunod na pagsamo. Para sa pasasalamat at natatanging kahilingan ng mga sumusunod at ng kanilang pamilya, Vice Mayor Arlene Bartolome Arsiaga, Joel Lucy Bonifacio, Pamilya Riano San Felipe Bunag, Gerald Jennifer Francisco, Aida F. Resurrection, Congresswoman Arthur Robes, Doktora Evangeline Sea, Councilor Doktora Rosaline Cabuco, Bernard Edna de Guzman, Pamilya Talon Simangan, Antonio Victoria Sanchez, Jimmy Bell Cagatin, Paul B. Resurrection, Mayor Rida Robes, Teresa Valenzuela, Eileen Punsalan Ignacio, Rosana Emmanuel J. Isidro, Nina Perez, Hiner Melody de Belen, Board Member Efren Bartolome, Dr. Berhil, Doktora Angelita Prando, Bishop Dennis C. Villarojo, Madel Katampongan, Edward Salao, Alex Lopez, Maria Alexis Lopez, Pamilya Ginko, Pamilya Unabia, Gemma Ronquillo, Cesar Castillo, Teresita Anastasio, Esther Sison, Eugenia Serapin, Amy Aris Herbacio, Kiambao Security Specialist Incorporated, Engineer Antonino, Dr. Teresita Bonilla, Beatriz Lance Rencio Noel Simangan, Lydia De La Cruz, Mila Robes, Nati Bustillo, Donato Porte Jr., Mary Ann Basco, Pamilya Abina Costales, Grace Morales, Louis Beth Simangan, Villas Family, Bernadette Hoson, Jose Erwin Boral, Remy Respicio, Lenlen Ramos, John Paul Jordan Porte, Pamilya Gabiola, Pamilya Cervantes, Jake Porte, Imiterio Sisters, Heidi and Donald Jr. Mondragon, Rolando Victoria Talon, Edith Lazaro and Friends, Romel Bing Cruz, Celia Rachel San Felipe, Mel Cherry Plabasan, Gigi Bartolome Antonio, Ambis Cantin, Maria Teresa Almacen. Para sa kaligtasan ng mga sumusunod at ng kanilang pamilya, mga kasapi ng Knights of Columbus Santo Cristo Council, 17873 at Holy Child Council, 67 Bustos, 673 Bustos ng Catholic Women's League ng Santo Cristo at ng Bikarya ng San Jose, Call to Love and Holiness Family at Dubai 2000 Hail Mary Prayer Groups, Couples for Christ Community, Prex Family, El Shaddai at Soldiers of Christ Community, Renato Maningas, Jaime Maningas, Edsel Gabriel Salao, Marcina Martinez, Randy Akangan, Arvin Herbacio, Bernadette Hoson, Angel Mateo, Esther De Castro, Milet Ocon, Lucilita Bautista, Teodorico Jr., Yoprosina Milagros, Maricar San Diego. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Vergel, Rodolfo, Damiano, Marijoy, Jaris Louie, Giancarlo, Rosemary, Paula Bianca, Ernesto, Charlene, Demetria, Irma, Severiano, Aniceta, Maxima, Eleuterio, Rodolfo, Florencio, Romeo, Librada, Maximo, Benelito, Ricardo, Raisa, John Lloyd, Jeffrey, Ariel, Nelia, Judeline, George, Vicky, Marcelino, Maluni, Pilar, Ursesio, Susana, Igmedio, Guillermo, Teodorico, Modesto, Lucila, Elijah, Emilia, Napoleon, Dolores, Florentina, Feliciano, Edilberto, Agripina, Celeste, Gerald, Donato, Roberto, Pacifico, Erlinda, Josepa, Josepina, Ignacio, Felixberto, Camilo, Victorio, Zenaida, Antonio, Agustina, Juanita, Victoria, Policarpio, Teopila, Teodora, Carlo, Jose, Ruperto, Edgardo, Celso, Ricardo, Teodorico, Reinerio, Roy, Isagani, Aniano, Consolacion, Patricio, Rowena, Teresita, Simeon, Corazon, Felisa, Enrique, Manding, Joseph, Jesus, Francisca, Felix, Sinencio, Brigida, Gloria, Cesario, Wenceslao, Bidasto, Josepa, Peter, Concepcion, Mario, Fernan, Victor, Geraldo, Reynald, Dioscoro, Elenita, Jose Antonio, Perfecto, Felipe, Florina, Gia, Celi, David, Arnel, Maria, Stephen, Marcelina, Conrado, Dolores, Evelyn, Julio, Rolando, Maria, Rosalinda, Aida, Julia, Lucio, Flor, Erlinda, Agatona, Mauricia, Roger, Dinoboy, Oscar, Anastasia, Maria Lourdes, Bienvenido, Diogracia, Rene, Crisel, Romeo, Consolacion, Pablo, Macario, Manfredo, Asuncion, Bernarda, Francisco, Bienvenido, Mario, Santiago, Vilma, Purita, Elia, Elson, Eric, Juan, Alberto, Tito, Hilda, Lorero, Leonora, Cornelio, Severino, Wilbert, Esmeralda, Ernesto, Robert, Elisa, Rangerin, Thomas Carl, Pedro, Rosario, Angel, Telesporo, Miguela, Chetty, Presentacion, Marta, Bonifacio, Emerson, Winifred, Arian Joy, Francisco, Adrian John, Maria Teresa, Jaime Alexis, Herminihilda, Francisca, Cayetano, Lucita, Noemi, Wardarica, Cheselita, Ricardo, Alfredo, Maura, Rolando, Celedonia, Hector, Roman, Damaso, Bibiana, Nicolas, Andres, Antonio, Hill Nelson, Justin Adriano, Sila Frederick, Lucila Mengay, Isabela Raquel, Brian Angelo Panoy, Leticia Dean Quirino, Evelyn Puloy Rodrigo, lahat ng mga namayapang lektor ng Diocese ng Malolos, mga kaluluwa sa Purgatorio, at lahat ng mga ipinagdarasal ayon sa intensyon ng ating parokya ng Santo Cristo. Tema ng taon, Kamanlalakbay ng Pag-asa, Misyonero ng Pananampalataya. Tema ng buwan, bilang manlalakbay sa daigdig na ito, tayo ay tinatawagan na mapansin ang mga nagdurusa at mabigyan sila ng pag-asa at pagkalinga. Tayo po ngayon ay nasa ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo.
Tayong naglalakbay na may pag-asa ay tinatawagan na pahalagahan ang pakikinig sa tinig ng Diyos. Itinuturo sa liturhiya, mahalagang bahagi ng pagdiriwang ang pakikinig sa salita ng Diyos. Ito ang unang hapag sa banal ng pagdiriwang. Itinuturo ng ating simbahan, nakikita natin sa mga pananalitang ginagamit ng mga kapatid sa Jerusalem para ipabatid ang kanilang pasya sa mga nasa Antioquia. Kanilang isinulat, sapagkat naging pasya namin sa udyok ng Espiritu Santo. Sa madaling salita, kanilang binigyan diin na ang pinakamahalagang bagay sa buong pangyayari ay ang pakikinig sa tinig ng Diyos. Ang ating pong pagdiriwang ay pangungunahan ni Reverendo Padre Anthony Chan.
Umawit tayo sa ating Panginoon, Purihin ang batong umiha, ang Diyos siyang tanging lakas. Magpasalamat tayo sa kanyang harapan. Ang Diyos ay awitan, ating purihin ng may tuwa at galak.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon.
Amen. At sumaiyo rin.
Mga kapatid, malugod nating